Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Lahat kayo ay nasa gitna ng pagsubok at pagpipino. Paano ninyo dapat ibigin ang Diyos sa panahon ng pagpipino? Sa pagdanas ng pagpipino, nagagawa ng mga tao na mag-alay ng tunay na papuri sa Diyos. At sa gitna ng pagpipino, nakikita nila na napakalaki ng kanilang pagkukulang. Habang lalong tumitindi ang iyong pagpipino, lalong mas nagagawa mong talikuran ang laman. Habang lalong tumitindi ang pagpipino ng mga tao, lalong mas nadaragdagan ang pag-ibig nila para sa Diyos. Ito ang dapat ninyong maunawaan. Bakit dapat mapino ang mga tao? Anong epekto ang nilalayon nitong matamo? Ano ang kabuluhan ng gawain ng pagpipino ng Diyos sa tao? Kung tunay mong hinahanap ang Diyos sa pagdanas sa kanyang pagpipino, hanggang sa isang partikular na punto, madadama mo na ito ay napakainam at na ito ay sukdulang kinakailangan. Paano dapat ibigin ng tao ang Diyos sa panahon ng pagpipino? Sa pamamagitan ng kapasyahan na ibigin ang Diyos upang tanggapin ang kanyang pagpipino. Sa panahon ng pagpipino, ikaw ay nagdurusa sa loob, na parabang isang kutsilyo ang pinipilipit sa iyong puso, ngunit nakahanda kang mapalugod ang Diyos gamit ang iyong puso na umiibig sa Kanya at ayaw mong intindihin ang laman. Ito ang kahulugan ng pagsasagawa sa pag-ibig sa Diyos. Nasasaktan ka sa loob at ang iyong pagdurusa ay nakarating na sa isang partikular na punto. Ngunit nakahanda ka pa ring lumapit sa harap ng Diyos at manalangin na sinasabi, O Diyos, hindi kita maaaring iwan. Bagamat mayroong kadiliman sa loob ko, nais kong mapalugod ka. Kilala mo ang aking puso at hinihiling ko na mamuhunan ka ng mas marami mong pag-ibig sa loob ko. Ito ang pagsasagawa sa panahon ng pagpipino. Kung gagamitin mo ang pag-ibig sa Diyos bilang saligan, maaari kang mas mailapit ng pagpipino sa Diyos at gagawin kang mas matalik sa Diyos. Yamang naniniwala ka sa Diyos, dapat mong isuko ang iyong puso sa harap ng Diyos. Kung ihahandog at ilalatag mo ang iyong puso sa harap ng Diyos, sa panahon ng pagpipino ay magiging imposible para sa iyo na ikaila ang Diyos o iwan ang Diyos. Sa ganitong paraan, ang iyong relasyon sa Diyos ay magiging lalong mas malapit at lalong mas normal, at ang iyong pakikipagniig sa Diyos ay magiging lalong mas madalas. Kung palagi kang nagsasagawa sa ganitong paraan, gugugol ka ng mas maraming panahon sa liwanag ng Diyos at ng mas maraming panahon sa ilalim ng patnubay ng kanyang mga salita. Magkakaroon din ng higit pang mas maraming pagbabago sa iyong disposisyon at ang iyong kaalaman ay madaragdagan araw-araw. Kapag dumating ang araw na ang mga pagsubok ng Diyos ay biglang sumapit sa iyo, hindi ka lamang makapaninindigan sa panig ng Diyos. Ngunit magagawa mo ring magpatotoo sa Diyos. Sa panahong iyon, ikaw ay magiging kagaya ni Job at ni Pedro. Sa pagpapatotoo sa Diyos, iibigin mo siya ng tunay at iaalay ng may kagalakan ang iyong buhay para sa Kanya. Ikaw ay magiging saksi ng Diyos at magiging pinakaiibig ng Diyos. Ang pag-ibig na nakaranas na ng pagpipino ay matatag, hindi mahina.
Kailanman o paano ka man isinasailalim ng Diyos sa kanyang mga pagsubok, nagagawa mong ilatag ang iyong mga pag-aalala tungkol sa kung mabubuhay o mamamatay ka. Isantabi ang lahat ng may kagalakan para sa Diyos at masayang tiisin ang anuman para sa Diyos. At kaya ang iyong pag-ibig ay magiging dalisay at ang iyong pananampalataya ay magiging totoo. Sa gayon ka lamang magiging isang tunay na iniibig ng Diyos at isang tunay na nagawang perpekto na ng Diyos.